Ang galit ay dumaloy sa kanya na humahampas ng kanyang kamao sa mesa, naglalabas ng kanyang galit sa mapangahas na clan manager na si Guat. Dahil sa pagsasaayos ng kaguluhang ito, ang kanyang boses ay nag-aapoy sa galit. Si Hagong ay bumaling kay Yun at Boom, na humihiling na malaman kung ano ang kanilang ginagawa habang ang sambayanan ay nagtatangka sa kabaliwan na ito. Si Bumong ay nagpapahayag kailangan liwanagan muna ang kanyang isip bago gumawa ng anumang aksyon na nararapat. Naiintindihan ni Hagong na si Bayon Hang ang talagang may pananagutan sa lumalalang sitwasyon sa sambahayan. Pagkatapos ay bumaling siya sa isang tagubilin upang i-activate ang mga panlabas na pagbuo ng bitag at i-secure ang archive, na tinitiyak na kahit sino man ay hindi makakatakas mula sa lugar na ito. Nagmumungkahi si Bumang na kahit ang kanilang lolo, na matatag na iginiit na maaari rin nilang ipaalam sa kanya kapag naharap na nila ang sitwasyon, kung saan ibinaling ang atensyon kay Yun, na nalaman na alam na ni Yun kung ano ang kailangan niyang gagawin. Iminumungkahi niya ang pag-deploy ng Black Heavenly Lightning Formation, isang darkening technique na magiging bitag sa buong lugar sa kadiliman na may kidlat, na maaring tumitama sa buong paligid, na ginagawang hindi makilala ng mga tao kahit ang mga nasa tabi nila. Isinantabi muna ni Hagong ang gong mungkahi, ang paggamit ng Black Heavenly Lightning Formation. Nangangatwira na hindi ganun karami ang kanilang mga kalaban, kaya hindi na kailangan na magdulot ng ganoong kalaking commotion. Binigyang diin niya na ang pangunahing prioridad ay para mahuli ni Yun ang pinuno ng rebelyon, ang tagapamahala ng clan. Mula sa pagtatanong sa mababang ranggo, ang mga individual na naniniwala na sila ay malamang na maging isang nerve. Sa pamamagitan lamang ng pagtingin kay Hang nang hindi nasasaktan, upang madali silang mapasuko. Habang si Hagong ay nagtatanong kay Yun kung alam niya ang anumang kahinaan sa mga mangangalakal na binanggit ni Chi Huan. Pagkatapos ng maikling paghinto, naalala ni Yun ang isang lalaki na nagngangalang Jang Yu-jog, na kilala sa pagpapahalaga ng husto sa kanyang pamilya, na tumango bilang pag-unawa. Napagtatanto na maaaring ipagkanulo muli ni Jin Mujik ang iba, kung nangangahulugan ito na protektahan ang kanyang mga mahal sa buhay, ang paghahalukipkip ni Hagong ng kanyang mga braso ay nagpaalala sa kay Yun, na si Hagong ay nagpahayag na oras na para magtrabaho. Sa labas ng bulwagan kung saan ang mga escort ay nagtitipon pa rin at naghihintay sa kanilang kapitan. Ang isang lumalagong pakiramdam ng pagkabalisa ay kumakalat, habang napagtanto nilang ang kanilang pinuno ay kapansin-pansing huli na. Biglang, isang malakas na sinag ng enerhiya ang bumagsak sa lupa, na nakakuha ng kanilang atensyon. Ang mga escort ay nagtitipon sa paligid ng lugar ng epektado ng sinag, at habang ang alikabok ay nagligabgab, sila ay nahaharap sa isang kakilakilabot na tanawin, isang masa ng dugo at laman ay bumulusok mula sa langit. Sa kanilang pagkamangha, tila nagsasalita ang kakatuwang entity na ito, na nagudyok sa espekulasyon tungkol sa sangkatauhan nito sa gitna ng nalilito at natakot na mga escort.
Nakilala ni Sungwa ang boses ng kanilang kapitan. Puno ng pag-aalala ang puso niya. Iniisip kung may nangyari rin sa kanyang young master. Ibitin ang pagkilala kay Cheyenne Jul at ang kondisyon ay umaagos sa karamihan habang ang iba ay nagsisimulang matanto ang kanyang pagkakakilanlan. Habang sina Yun at Hang ay nagpapakita ng kanilang hitsura. At ramdam na ramdam ang galit ni Yuns habang ipinaliwanag niya na na-stroke ang kapitan habang sinusubukang saktan si Hang. Samantalang si Sungwa na nalulula sa kaginhawahan ay nagpapasalamat lamang na makitang buhay at maayos ang kanyang young master. Pagkaraan ay bumaling ang atensyon ni Hang sa vice captain na nakatayo sa tabi ng podium na makikita ang takot na mukha. Tinanong niya ito pati na rin ang anim na iba pang mga escort na mukhang nabalisa rin, na nagtatanong kung may isyong. At si Sungwa lumingon na may galit sa mga ito. At hindi nawawala ang pagtataka din. Makaraan ang ilang senaryo, ang sitwasyon ay mabilis na nalutas. Ang escort squad na nasangkot sa sabwatan ng clan manager ay madaling nasupil. Ang kanilang pagkabigla ay nagliwanag, na inaasahan na dumating si Bayon Hang, sa pag-aakala ng lahat na wala ng Bayon Hang na babangon mula sa kanyang nakamamatay na kondisyon. Lumabas na lumubog sa kanyang upuan. Ang pagod ay mabigat sa kanyang isipan. Samantala sa loob ng archive naisip niya ang katapangan ng manager ng clan, at hindi niya maisip kung paano nagawang nakawin ng manager ng clan ang kalahati ng makalangit na mga asset ng Grand Archives. Nagtataka siya tungkol sa napakalaking halaga ng mga libro at kayamanan na nawala at pinag-iisipan ang gagawing pagbawi sa mga ito. Dumating si Yuna sa archive, dinala si Jong Yu Jok kay Hang, halata sa mukha ang tense. Nagbigay ng pahintulot si Hang para kay John Mujek na makapasok habang si John Mujek ay sumusulong, ang kanyang pagkabalisa ay ramdam. Casual na nagbanggit si Hang, na narinig niya ang tungkol sa kanyang anak at asawa. Napaluhod si John Mujek, yumuko sa harap ni Hang at inamin na nakagawa ng isang mabigat na kasalanan na karapat-dapat para sa kamatayan. Siya ay umamin sa pagkimkim ng masasamang intensyon, lahat ng iyon ay pinilit ng mga pagbabanta, at kinikilala na siya ay lumabag sa antas na karapat-dapat sa kaparusahan. Handa siyang tiisin ang 1,000 pagkamatay kung kinakailangan, ngunit taimtim na nakikiusap kay Hang na iligtas ang kanyang inosenteng asawa at anak, iginiit na wala silang koneksyon sa insidente. Pinapanood niya ang eksena, tila nalulugod ito at nagtatanong kung si John Yu Jack ay nagpapahiwatig na sasaktan niya ang kanyang pamilya. Mabilis itong pinabulaanan ni Bayon Hang. Ang pagkilala ay nakabitin ng likas na kabutihan. Gayunpaman, hindi niya maiwasang matakot sa pagbabago ni Hang. Hindi na siya ang mahiyain na iskolar mula sa kanilang nakaraan. Hindi maarak ni John Muha kung paano nananatiling buo si Hang, kahit na ikinukumpara siya ng hindi maganda ng tusong matatanda ng Jiangyu na nakayuko pa rin sa harap ng kanyang young master. Si Jiang Mujek ay mapagpakumbaba na humingi ng mga utos, na nangakong hindi siya bibiguin, na nakasandal sa mesa at sa isang kalkulado. Inutusan si Mujek na tiyakin ang presensya ng manager ng clan bago ang gabing ito.
Mabilis na tiniyak sa kanya ni Mujek na ito ay isang tapat na gawain at gagawin niya ito ng walang kabiguan. Kinikilala ito ni Hagong sa isang tango at pagkatapos ay may masamang tono sa kanyang boses, ipinaalala kay Mujek na kung minsan ang mga bagay ay hindi nangyayari ayon sa gusto ng isa. Binalaan niya si Mujek na kung siya ay mag-alinlangan o makaranas ng pagbabago ng puso. Ganoon din para kay Hang kapag si Mujek ay nasa bingit ng pagiging maluwag. Dapat niyang tandaan na si Hang din ay maaaring magbago ng kanyang kilos. Nagdiin para kay Hagong na sinusubukan niyang iwasan ang mga marahas na hakbang. Ngunit nagpapahiwatig ng potensyal para sa paglabag niya. Nanginginig na boses, ipinangako ni John Mujek na dadalhin ang manager ng clan na magbitay ay inutusan ng huli. Nang sumunod na gabi, nakipagpulong si Jang Yu-chok sa manager ng clan sa pamamagitan ng isang batis na naghahatid ng balita ng pagkamatay ng unang Young Master. Ang manager ng clan, nang tanungin ang dahilan ay sinabihan na ito ay nagpakamatay na nakaupo sa bench ng isang gazebo. Ang clan manager ay tumingala sa langit na may katanyagan at kawalan ng pag-asa, tinatanong ang mga aksyon ng Young Master at pinag-iisipan kung paano siya magpapatuloy sa pamumuhay kasama ang ganoong kalungkutan. Sa kanyang puso, tumulo ang mga luha sa kanyang mga pisngi habang inaangkin niya ang kanyang pananagutan sa trahedya sa susunod na sandali. Hinamak ng clan manager ang aming mga shift sa pagiging masaya, at nagtatanong siya tungkol sa kalidad ng kanyang pag-arte. Tiniyak sa kanya ni John Mujek na ang kanyang pagkilos ay napakakumbinsi na ito ay nagpakilos pa sa kanya sa tunay na kalungkutan. Sumang-ayon ang clan manager, ipinaliwanag na dahil ang buong Heavenly Grand Archive ay lalamunin ng kalungkutan. Dapat niyang ipakita ang hindi bababa sa antas ng pagluluksa upang mapanatili ang hitsura. Pagdating sa importanteng bagay, biglang pinaikit ng manager ng clan ang kanyang mga mata na may hinala at tanong tungkol kay John Mujek sa kung bakit siya ang naguulat ng ganoong kritikal na balita sa kanya. Nakaramdam si John Mujek ng pagkabalisa ay humihikayat sa kanya na pareho silang nasa iisang bangka, at sa gayon ay walang kakaiba tungkol dito. Gayunpaman, nagpatuloy ang manager ng clan, na inaalala na dati nang nagpahayag ng pag-aatubili si Muha dahil sa kanyang asawa at anak na babae. Ngunit ngayon ay natagpuan niya ang kanyang sarili sa labas ng archive. Sa isang araw ng ganoong kahalagahan, isang sitwasyon na pumukaw ng malalim na hinala sa instrumento ng si Muha ay matalas na sumang-ayon, na kinikilala na sa ilalim ng karaniwang mga pangyayari, siya ay matatag na tatanggi sa gawaing ito, kahit na ang kapitan ay nag-utos sa kanya na gawin ito. Gayunpaman, ngayon ay isang pambihirang araw at nararamdaman niya ang isang obligasyon na personal na balikatin ang responsibilidad na ito, tinitiyak na siya ay nag-aambag ng kanyang bahagi, na kinikilala na si John Mujek ay nagtataglay ng mas tuso kaysa sa nakikita ng mata. Ang tagapamahala ng clan ay naging kumbinsido na sinabi niya na tila sila ay tungkol sa para maging medyo abala dahil kailangan na nilang magsagawa ng magkakasunod na libing.
Dumating sila sa makalangit na Grand Archive at tumayo sa labas ng gusali habang nagsisimulang bumukas ang pintuan sa harap, gayunpaman, sa pagkalito ng clan manager. Ang unang taong lumabas ay walang iba kundi ang unang Young Master mismo at ang unang Young Master. Sa likuran niya ay nakatayo ang iba pang mga Young Masters, sina Yun at Bamang ang kanilang mga postura na nakahanda para sa labanan. Nagsisimulang mamuo ang mga butil ng pawis sa noo ang tagapamahala ng clan. Habang iniuutos niya ang kanyang paghuli. Pagkatapos ng maraming palo, ang clan manager ay nilulupig at nasuspinde ng patiwarik mula sa kisame. Habang ang mukhang hindi komportableng kalupitan ng kanyang interogasyon, na kinakabahang idiniin na hindi sila kabilang sa pangkat ng demonyo o sa Green Forest. Gayunpaman, hiniling ni Hagong ang lolo ni Hang na umalis sa silid, na binanggit ang kanyang sariling pagpigil sa pakikitungo sa isang taong nagtangkang pumatay sa kanya. Si Bayan Chian sa kalaunan ay sumang-ayon at lumabas ng silid. Pagkaalis na si Bayan Chian, si Sungwa ay sabik na kumuha ng kahoy na club at humiling ng pahintulot na ipagpatuloy ang pagbugbog sa manager, na bahagyang nadismaya. Nang sumasaway si Hagong kay Sungwa sa hindi paglabas nito ng kwarto. Ngunit iginiit ni Sungwa na siya ang kanyang anino at sa makatuwid ay hindi aalis. Napabuntong hininga na lang si Hagong, at nababaling ang kanyang atensyon. Matapos ang walang malay na pagpapahayag sa sariling kadakilaan at ang mga awkward na tugon na nakuha nito mula sa bawat naroroon. Kinikilala ni Hagong na may mga aspeto ng sitwasyon na hindi maipaliwanag ng hindi isinasaalang-alang ang posibilidad ng kung sino talaga ang utak sa likod ng mga aksyon ng clan manager. Ipinahayag niya ang kanyang kahandaang marinig kung ano ang dapat ibunyag ni Guakdo. Habang Guakdo ay nagpupumiglas na magsalita sa kanyang namamagang mukha, hinahayang ang kanyang matalino desisyon at pagkatapos ay isiwalat na sila ay bahagi ng itim na tropang. Sa pagtataka ni Hagong dahil ang nabanggit ay hindi pa niya nakarinig ng ganoong grupo? Habang si Sungwa ay nagtanong kay Django, bakit bigla siyang nagpatibay ng kahusayan tungkol kay Django Guak? Ipinaliwanag ni Django Guak na hindi nakakagulat na hindi nabalitaan ni Hang ang tungkol sa kanila dahil ang Tropang Itim ay isang lihim na organisasyon na itinatag ng Simon Clan at ng sekta ng Asher Moon. Sa loob nito nagtanong si Hagong kung sino ang sumasalamin niyan. Ang oras at angkan ay kabilang sa 10 pinakadakilang angkan sa mundo. At habang ang sekta ng Asher Moon ay maaaring mas maliit, tinatangkilik nito ang isang paborableng reputasyon sa hilagang bahagi ng Anwin. Wala siyang nakitang kaina hinala nang makatagpo niya ang mga individual na iyon sa Downtown Inn, ngunit isinasaalang-alang niya ang kasalukuyang kalagayan ng Heavenly Grand Archive, sinusubukan ang pagkakataon ng mga oportunista. Higit pa rito, siya ay may mga reserbasyon tungkol kay Simon Shu, ang patriarch ng Simon Clan, at inamin na hindi niya kilala ang pinuno ng sekta ng Asher Moon dahil hindi pa niya ito nakilala.
Mahigpit na nagpapaalala si Hagong kay Guakdo na gawin yon. Tahasang inutusan siya nito na sabihin ang totoo. Ngunit lumilitaw na nagbibigay siya ng nakakaintriga, ngunit potensyal na gawa-gawang salaysay. Upang maiwasan ang sitwasyon, hindi napigilan, iginiit ni Guakdo na kung siya ay nagsisinungaling, maaari siyang gumawa ng mas kapani-paniwalang kwento. Itinuro niya ang hindi makatwiran ng pagsasama-sama ng Simon Clan at ang Asher Moon na sekta ng dalawang makapangyarihang entidad na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Antwerp, ang pagpapalawak sa balangkas. Ipinaliwanag ni Guakdo na nang ang kanilang paunang plano na pilitin si Bayon Hang at ang patriarka na magpakamatay ngunit wala. Isinaaktibo nila ang kanilang pangalawang diskarte na kinasasangkutan ng itim na tropa. Ang itim na tropa ay inatas ang pumasok sa Heavenly Grand Archive at magdulot ng pagkawasak nito. Ang makapal na Simon Clan at ang Asher Moon Sect ay nilayo na ibigay ang sisi sa itim na tropa para maisakatuparan ang planong ito. Binago nila ang isang bahagi ng pagbuo ng Labyrinthine Trap at hindi pinaganya ito. Biglang namulat sa kulay ang realisasyon, at napagtanto niya na ito ang oras kung kailan lumitaw ang Hexichrist Viper na yon. At ang ipinaliwanag ni Guakdo na mahigpit niyang tinutulan ang pamamaraang ito, na naglalayong mabawasan ang mga pagkalugi na natamo ng Heavenly Grand Archive. Siya ay nagtataglay ng isang token na nakuha sa pamamagitan ng isang palitan na may pananabik na si Clan, na kung saan ay magdadala sa kanila ng hindi mapag-aalinlanganan kung ipinakita bilang katibayan ng kanilang pagkakasangkot sa plano. Ang paglabas sa Room Song ay magtatanong kung kaninong pananampalataya sa mga salita ng manager ng clan. Nahihirapan siyang paniwalaan na ang mga marangal at orthodox na grupo tulad ng Simon Clan at ang Asher Moon Sect ay magsasabwatan para sakupin ang Heavenly Grand Archive. Ipinahayag din niya ang skepticism tungkol sa pagkakaroon ng token, na nagmumungkahi na kahit na mayroon ito, maaari nilang tanggihan ang kaugnayan nito sa kanila. Habang si Hagong na may kumpiyansa ng ngiti, ay sinabi sa kanya na kailangan nilang kumpirmahin ito at dapat niyang samahan si John Muha sa mansyon ng manager ng clan upang hanapin ang token. Kahit na tila nalulungkot ang kanyang ekspresyon, hindi sumasang-ayon si Sungwa. Nagbubunyag kay Hagong na ang kanyang plano na mag-set up ng isang bitag na walang alinlangan na mag-uudyok ng reaksyon mula sa mga kasangkot na partido. Sa gabing iyon, na nakatayo sa harap ng pagtitipon ng mga escort sa isang podium at ang mga escort ay nagpapahayag ng kanilang kahandaan na kumuha ng mga order at ipagsapalaran ang kanilang buhay para sa kanilang batang Panginoon. Tahimik niyang pinag-iisipan kung ang kanilang determinasyon ay pinalakas ng mga kamakailang kaganapan na kinasasangkutan ng clan manager sa kanya. Ang mga individual na ito ay mapagkakatiwalaan, na nanatiling matatag kahit na walang patnubay ng patriarka. Sila ay mga individual, ang tagapamahala ng clan ay hindi umindayog. Samantala humarap si Hagong sa kapulungan, na binibigyang diin na ang mga tunay na mandirigma ay tinutukoy ng kanilang pagpayag na mamatay sa labanan.
Gayunpaman, tinitiyak niya sa kanila na ngayon ay hindi ang araw para sa gayong sakripisyo. Sa halip, inutusan niya sila na lumabas, magpalipas ng isang araw sa lungsod at bumalik sa susunod na gabi. Itinalaga niya sa kanila ang isang tiyak na gawain upang kumalat sa isang silid o malayo at malawak. Ang kanilang misyon ay bumisita sa mga bar, inn at street market, na ipalaganap ang balita na ang Simon Clan at ang Asher Moon Sect ay bumuo ng isang alyansa na kilala bilang Black Troop na may layuning kontrolin ang Heavenly Grand Archive, na ang layunin ay upang matiyak na ang bulong-bulungan na ito ay kumakalat na parang apoy sa buong hilagang bahagi. Sa sumunod na gabi, ang mga escort ay nagpahayag ng kanilang pagsang-ayon ng may sigasig, na sumisigaw ng kanilang kahandaan na isagawa ang gawain.